So ayan mga beshi, andito na naman tayo mga kababayan sa ating Politics is Politics. So, <laughs> naniniwala na ba kayo ngayon na ang politics ay hindi po madumi? Ang madumi po ay ang mga politician na madumi magtrabaho. Sila po ang nakakadumi. Hindi po ang politics. So, eto tayo, may bago tayong balita. No, reaction na natin yung uh, aking narinig. <laughs> Actually, um, hindi pa siya confirmed, mga kababayan. Hindi pa siya confirmed na <clears throat> talagang nahuli na. Pero, <laughs> ang balita po is si Harry Roque daw ay nahuli na. No? At uh, nahuli na nga daw po sa The Hague. At uh, pero ay merong lumabas na video na sabi ni Roque ay uh, papunta daw ng nasa ano daw siya, nasa Vienna, Austria. Pero kung nasa Vienna, Austria siya, maniniwala ba tayo na nasa Vienna siya ngayon? Eh naka-hold na ang kanyang passport. So hindi na siya pwedeng lumabas ng The Hague. Kasi ang passport niya is hold na nga po. So wala na po siyang, uh, hindi na po siya pwedeng lumabas. <clears throat> At uh, ngayon, ay uh, ngayon lang ito, no? Ngayon, ngayon lang. At uh, kayo ba ay natutuwa na mahuli itong si Roque? Ako, ako natutuwa ako. Kasi alam niyo mga kababayan, sa laki ng kaso, na sa bigat ng kanyang kaso, alam niyo po ba kung ano ang kaso niya? Iyon pong sa Pogo. Human trafficking po yun. Sa Pogo. Tapos, meron pa siyang isang kaso na land grabbing. Na yung mga lupa ng mga magsasaka ay uh, inangkin niya, kinamkam niya. Nako mga kababayan, ayoko sa lahat ng mga ganitong mapang-api sa mga kapwa ko mahihirap. Dito sa sa panggagrab niya ng lupa, ng may lupa, ng lupa ng mga magsasaka. Kung talaga naman pong hindi sa kanya yun, ako ay nagagalit at kinukundena ko ang mga ganyang klaseng tao.
Wala pong karapatan ang sino man na alipustain at yurakan ang pagkatao ng isang tao dahilan lamang sa siya ay magsasaka. Wala pong karapatan ng kahit na sino man na tanggalan ng anumang ari-arian ang isang mahirap lang kung sa kanya naman yung pag-aari. Hindi ko po gusto ang mga ganyang mga klaseng tao, politiko man o kung sino man, ordinaryo mang tao. Siguro nagmana lang ako kay tatay. <laughs> Ayaw ng ayaw sa mga taong nanlalamang, ayaw sa mga taong uh, mapang-api, ayaw sa mga taong uh, ginagamit at uh, sinasamantala ang kahinaan at uh, kawalan, kahirapan ng isang tao. Mana lang siguro ako kay tatay. Ganon si tatay. Kung totoo man yan, yan ay isa niyang kaso sa land grabbing, no? At ito yung Pogo nga. Sa, ang Pogo mga kababayan is maraming kaso sa Pogo. Cyber, human trafficking, human trafficking, kung naiintindihan ninyo o kung kung na nakita nyo na kung paano ang human trafficking, napakasakit po. Napakasakit po ma- ma- pakinggan ang human trafficking. Biruin mo yung yung taong iyong ibebenta, ibebenta mo ang pagkatao niya, ibebe- napakadami po. Yung panloloko, nandun na po lahat sa Pogo. At yan po ang kaso ni Harry Roque, ang tungkol sa Pogo, aside sa, sa land grabbing. Meron pa eh, marami siyang kaso. So dapat lang talaga na mahuli na yan. Isa pa yan. Isa pa yan na nasusuka ako sa pagmumukha pag nagsasalita na ng walang kakwenta-kwenta. Yung tipong, alam mo na ngang maalat ang asin.
Sasabihin mo pang matamis. Eh di ba lahat naman tayo alam natin na maalat, maalat ang asin. Hindi niya na kailangan sabihin. Yung mga tipong walang kwenta, walang saysay na mga salita, na mga kwento. Pabababain niya si P B B M. Para ke? Para sino ang uupo? Si Sara. Para maabswelto lahat ng mga korap. Nakita niyo ba kung sinong mga korap na mga senador? Hindi ba yung mga humarang sa kanyang impeachment kay Sara? Hindi ba sila ang may mga kaso ngayon? At yung ginagawa nila ngayon, isa yan sa mga plano nila, ang pag-destabilize sa gobyerno. Hindi sila nagtagumpay doon kay, uh, kay Imee at mga kababayan, ang chismis pa, eto. Pero hindi <laughs> ako, uh, sinasabi kong chismis dahil ako ay hindi naman po ako sigurado, ano ho. Uh, pa, di umano, pag tayo po ay nagsabi ng chismis at di, di umano ay hindi po tayo nakakasigurado. So, wag po tayong, uh, wag po natin na uh, palalakihin yung ganyan. Basta akin lamang pong uh, narinig na ito nga daw po si Sara ay nakabarong na. At nakita nyo ba ang kanyang suot? Ang iksi ng palda. Nakap- <laughs> nakapalda at nakabarong siya nung tumayo. Kasi nga ready na siya. At kanya nang binabasa ang kanya <laughs> ang kanyang speech. Dahil nga po daw ay susugod na ang mga tao sa ginawa ni Imee. Mga kababayan, napakababaw naman po siguro na basta na lang tayong magkakaroon. Kaya ako din medyo, sabi ko nga, chismis lang talaga. Kasi, sobra naman napaka kitid ng utak mo. Na iisipin mo, nagsalita lang yung kapatid, iisipin mo na nadudumog ang tao at mag at mag grandstand uh, power na. Kasi grandstand hindi naman sa EDSA. So grandstand power, mga <laughs> kababayan. Napakababaw naman ng iyong ng iyong pangunawa. Kung yun na yun ang iisipin mo na dudumugin, dudu, dadagsa ang tao doon sa grandstand para magkaroon ng people power. Napakababaw po naman.
Kung ang isip mo ay talaga namang <clears throat> medyo okay, hindi, hindi ka basta-basta mag-iisip at mag, magpi-prepare ng iyong speech at mag, uh, <laughs> magbabarong. Mga kababayan, kung nakita, ewan ko kung sino na nakakita sa inyo na nakapalda siya, naka-miniskirt, nakabarong siya, tapos naka-miniskirt, and then nagpi-prepare siya ng kanyang speech. Funny, no? Biruin mo yun. <laughs> Nag-prepare na siya dahil nga daw po, dahil nga ay sinasabi ko nga sa inyo ay para sa kanila, sa mga D D S, is uh, bullseye, no? Po, kaya P B B M yung uh, kapatid niya na ang nagsalita. No? Pero hindi po, hindi po ay dahilan yon para paniwalaan mo na agad dahil kapatid, kapatid na yung nagsalita. Eh, hindi po ganon. Porket kapatid, eh, maniniwala na po tayo. Kahit sino. Napakadaling magsabi ng kasinungalingan kung galit ka sa isang tao. No? Sa, sa dami-dami ng mga taong magsasabi sa'yo, ganito sabihin mo, ganito, ganyan ang sabihin mo. 'Diba? Eh ikaw, galit ka sa kapatid mo, natural. Kung ano na lang ang sabihin sa'yo, sasabihin mo yon para magalit ang kapatid mo dahil galit ka eh. So, yun. At uh, balik tayo kay Roque, mga kababayan. At ngayon nga ay uh, <clears throat> pati sa Senado, no, nagtanong si nagtanong ang uh, Senate President na si uh, Senator uh, Vicente Sotto, no, si Tito Sen. Nagtanong siya kung uh, talaga, talaga nga bang nahuli na ito si Harry Roque. Lahat po nag-aabang, lahat po naghihintay sa pag-uwi. <laughs> Lahat excited sa pag-uwi ni Roque. Biruin mo yon. Lahat, buong Pilipinas excited sa kanyang pag-uwi. Hindi ba? Oh, di ba? Dapat matuwa siya. <laughs> Di ba? Oh, lahat inaabangan <laughs> siya. Di ba? Oh, matuwa siya. Dapat inaabangan siya ng buong bansa sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Di ba? At uh, yun nga po, nagtanong na po si uh, <clears throat> Tito Sen sa Senado kanina at uh, sinagot siya ni Imee na hindi pa nga daw po sigurado. At uh, <clears throat> hindi pa, wala pang confirmation kung nahuli na din daw, kung, kung na, nahuli na nga. Pero ang sabi-sabi ay uh, nahuli na daw. At uh, hawak na yata siya ng ano, hawak siya na, hawak na siya ng mga otoridad. At eto pa si ano, at sa agenda din ay uh, sila ay hindi pa rin na uh, nakakasigurado kung talagang uh, nahuli na si <clears throat> Si Harry Roque. Nakita mo yon, di ba? Ang sikat-sikat mo, buong Pilipinas nag-aabang sa'yo. O, di ba? Eh, at ang inaabangan kong isa pa, napap- mapapasakamay ng mga otoridad, itong si um, Zaldy Co. No? Kung ano-anong mga script ang kanyang binabasa. Alam niyo mga kaibigan kasi, ayon sa aking uh, ayon sa aking pananaliksik, <laughs> sa aking uh, research, no? Hindi po ang aking pananaliksik ay hindi po fake. Iyon pong sinasabi ko sa inyo ngayon tungkol kay Harry Roque ay galing po sa Senate yun na nagtanong si Tito Sen at ang sumagot ay si Imee nga na wala pa daw confirmation. At napanood ko din dun sa agenda na pinag-uusapan din nila kung talagang na ito ay nahuli na. At doon din sa agenda ay hindi rin sila masyadong, hindi pa, wala pang confirmation. Pero at ayon sa aking, hindi ko sasabihin, sa aking <laughs> source na nasa kamay na nga daw ng mga otoridad itong si Harry Roque. Kasi eh, nasa Vienna daw. So, paano siya pupunta ng Vienna sa Austria kung naka, naka-hold na ang kanyang passport? Hindi ho ba? So, <clears throat> ayun po ang tungkol kay Harry Roque. So, yung balik tayo dun sa aking sinabi na sa aking pananaliksik at uh, itong nangyayari ngayon na kaguluhan, hindi po ordinaryo. Hindi po ordinaryong um, kaguluhan ito. Talaga pong ginugulo nila ang gobyerno kasi gusto talaga nilang bumaba si P B B M. Ang gusto, itong plano nilang ito, di hindi, ang gusto, ang plano nila talaga palitan si Romualdez. Palitan ni Gloria Arroyo. Kasi ito mga kababayan, si Gloria Arroyo is idol ito ni Sara. Idol siya ni Sara. So, itong si Martin Romualdez, si speaker, no? Yun ang hadlang sa kanila. Kasi ang Speaker of the House, of uh, the Representative, is napaka-laking sagabal sa kanila yon. Kasi ang uh, House of uh, Speaker, no, is apat ang kanyang uh, ano, ang kanyang kapangyarihan, no, sa sa Congress, sa Kongreso. So, hindi po ganun kadali.
Ngayon, nagtagumpay sila doon, bumaba si, si Romualdez. Ang sunod nilang plano ay sirain ang kredibilidad ni Marcos. So, yung nangyayari ngayon, nga sinisira nila yung mga sinasabi ni Zaldy Co, scripted po yan. Kasama po sa plano nila yan. Ang sirain ang kredibilidad ni Marcos at ng kanyang pamilya. Hindi ba? Ito nga ang sinabi ni Imee na pati asawa, pati si Sandro nagda-drugs, di ba? Sino ba namang ikaw matino kang nanay, ang anak mo isasama mo sa drugs, di ba? Lalo na sa mga ganyang taong mga edukado. Maniniwala, ikaw ba? Kung makitid ang utak mo, kung kasing utak ka ng mga Duterte, maniniwala ka. Pero kung ang utak mo marunong umintindi, may laman, hindi, hindi ka maniniwalang basta-basta ng ganun lang. At itong mga sinasabi ni Zaldy Co, isa yan sa mga plano nila. Ang sirain ang kredibilidad ni Marcos. Gulo dito, gulo doon, Amerika, ibang bansa, yun ang gusto nilang mangyari. Na itanim sa mga tao na walang silbi ang gobyerno ngayon, na ang gobyerno ngayon ay sobrang magulo. Hindi na kayang i-handle ng president. Yun ang gusto nilang palabasin. Na sobrang gulo, gulo dito, gulo doon, ang dami. Kaliwat kanan, gulo dito, rally doon, gulo dito sa Amerika. Meron bang sa Amerikang merong nanggugulo doon? <clears throat> So, yan, isang way nila yan para mawala at masira ang kredibilidad ni Marcos. At pag naniwala ang mga tao sa, sa mga sinasabi nila, meron akong nakikita eh, mga naniniwala sila. Ganun kadali. Kasi nga naman, nakakabobo nga naman, di ba? Kung medyo mahina-hina ang utak mo, maniniwala ka.
Pero kung medyo gumagana ang common sense mo, ah, ganito, ito, ito, paano ganito, paano nangyari yun? Hindi ka ganun maniniwala. Hindi ka basta-basta maniniwala. Nakita nyo nga mga kababayan yung mga vault sa bahay ni Zaldy Co na ang lalaki. Ang lalaki ng mga vault. Anong mga laman nun? Anong mga laman nun? Yung sinasabi niya sigurong insertion ni Marcos baka nandun. Di ba? Anong mga laman nun? Ang lalaki ng mga vault. So, sino ngayon? Sino ngayon ang mga nagnanakaw? Plano nila yan. Alam niyo kung bakit? Sa dami ng mga kaso ng mga Duterte, senado, senators, congressmen, lahat yung mga yan. Si Sara, sa dami ng kaso niya. So lahat na lang ng paraan, ng paninira, ng panggugulo, gusto nilang maalis si Marcos. Para lahat ng mga kaso nila maabsuelto. Isipin niyo yan. Kaya sila nanggugulo. Dahil halos sila, lahat sila may kaso. Yan yung sinasabi ko. Sa kung sino man nakaupo, o kung sino man, kahit sino, kahit ordinaryong mamamayan, huwag kayong gagawa ng mali. Ituwid ninyo. Kung alam ninyong mali, ituwid ninyo. Kasi hindi lahat ng araw, Lunes, Linggo, may lungkot Biyernes. Maniwala kayo. Ngayon, magpapasasa kayo, masaya kayo, busog na busog kayo sa kaligayahan, sa pera, sa kapangyarihan, kilalang kilala kayo. Pero darating ang araw na lahat ng iyon bagsak sa'yo ay kahihiyan kung hindi ka magtatrabaho ng maayos. Kaya tigil nyo na yung pagiging politikong pulpol kung sino man, no? Lahat yan may katapusan. Lahat yan may hangganan. Kasi isipin nyo na lang ha. Malapit ng twenty twenty-eight. twenty-six na tayo. Ilang buwan na lang. Isang buwan na lang. twenty-six na tayo. Isa't kalahating buwan na lang. twenty twenty-six na tayo. twenty-seven, twenty-eight, twenty-six, twenty-seven. Two years na lang. Mag-i-election na.
Bakit gano'n na lang sila magmadali? At bakit sobra-sobra ang kanilang um, eagerness para makaupo si Sara? Kasi nga, para maabswelto lahat ng mga may kaso. Dahil lahat sila may kaso. Lahat sila. At saka mga kababayan, isipin nyo na lang. Saan kumukuha ng salapi ang mga Duterte? Isipin nyo nga kung saan. Saan kumukuha ang, ng salapi ang mga Duterte? Sa sahod lang ni Kaufman, yung abogado ni Duterte. Sa sahod niya lang. Ilang buwan na siya doon. Yung mga sinasahod nila, ito si Sara. Yung mga sinasahod nila sa mga bayaran na yan. Ayan si Zaldy Co. Ayan lahat yung mga milyon ang gastos nila sa mga sinasahod nila sa mga taong magtanggol sa kanila. Isipin nyo na lang kung saan nanggagaling yan. Ako ayokong magsalita. Hulaan ninyo. Kung napanood ninyo yung yung si Trillanes na pinaghuhubad si si Pulong dahil nasa likod ang katibayan. So, kayo na lang mga kababayan. Mag, mag, magsaliksik din kayo minsan pag wala kayong ginagawa para naman hindi tayo naliligaw ng ng taong ating ipagtatanggol, uh, ng taong ipagtatanggol natin at ng taong ilalagay natin sa pwesto. Kasi tayo ang kawawa. Bakit tayo kawawa? Pag yang mga yan, umupo yung mga kurap na yan, baha dito, baha doon, walang pondo ang ating bayan, lahat magtataasan. Sinong mahirapan? Tayong mga mamamayan. Yang mga yan, walang pakialam yan. Pakialam nila sa mga bulsa nila. Ang pamilya nila mabusog. Nasaan ang mga anak ng mga yan, ng mga yan, mga Zaldy Co na yan, ng mga nandun sa ibang bansa o nasa Pilipinas? Kakain lang sa restaurant, magkano ang gastos? Samantalang tayo, hirap na hirap bumili ng asin, ng gaas, kasi mahal.
Mali na hindi tayo kikilos. Mali na hindi tayo mangingialam sa politika. Kasi tayo na mga mahihirap ang nahihirapan at nagsasakripisyo. Bakit sila ba? Pag bumaha, hindi sila binabaha. Ang binabaha yung mga mahihirap. Tayong mahihirap. Tayo ang lumalangoy sa baha. Kaya mali na hindi tayo mangingialam sa politika. Mali po. Kailangan natin kalampagin ang gobyerno. Pasalamat na nga lang tayo, nandyan si P B B M na naglakas ng loob na sugpuin ang corruption. Kaya kung kayo may senso, iisipin ninyo talagang lahat ng pagkamuhi ng mga taong yan kay P B B M. Sukdulan. Bukod sa kulong pa sila, wala na silang kukunin pa ang mga pera nila, kahihiyan, susukdulan ang galit nila kay P B B M. Kaya hindi katakatakang gumawa sila ng paraan para mapababa at ma-destabilize ang gobyerno. Ipag-pray natin ang Pangulo dahil siya lang. Kita niyo yung sinabi ng Tatay Digong ninyo. Kahit siya, hindi niya kaya. Hindi niya kaya kaya nakiisa na lang siya sa corruption. <laughs> O sige, twenty percent na lang sa, bigyan niyo na lang ako dyan ng ilan. Hatian niyo na lang ako dyan. Imbis na sugpuin niya. Hindi ba sinabi din ni Sara? Panahon pa ng tatay niya. Anong sabi ni Digong? Hindi niya kaya. Dahil bawat lamisa, sobra ang corruption. Sobra ang corruption. Anong sabi niya? Mag, maghintay ulit tayo ng isang Marcos na uupo. 'Di ba? Sabi niya. So, ayan na. Si P B B M.
Tapos sasabihin ninyo yung mga englay na yan, naggumulo ang gobyerno, kurakot si P B B M. Huwag pong englay. Hindi si Marcos ang magulo. Itong mga kurap ang magulo. Hindi ang gobyerno ang magulo. Itong mga kurap ang magulo. Silang nagpagulo. Si Marcos, sinusupil niya ang corruption. Dapat yun ang naiintindihan ninyo. So ayan mga, mga beshi, mga kababayan, atin lamang pong rin, binigyan ng reaction itong, uh, itong plan na hindi nangyari kay Imee. At uh, itong si Roque ay uh, <laughs> inaabangan na ng buong Pilipinas ang kanyang pag-uwi. At uh, <clears throat> atin pong ipagdasal ang uh, ating Pangulo, mga kababayan, dahil po sa talaga namang hindi lang po, hindi po biro ang kanyang kinakaharap. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at uh, shout out nga pala dun sa, yung aking shout out dun sa mga um, bagong followers ay hindi ko pa nakukopya. So pag in-upload ko na lang ito ay doon ninyo malalaman, makikita ang inyong mga pangalan. Kasi hindi ko nakopya yung inyong mga pangalan, yung mga bagong followers. Kung hindi ko man po kayo mabanggit, ay mag-comment po kayo sa baba para po ay uh, ma-shoutout ko po kayo. So maraming maraming salamat po at uh, hanggang bukas. Thank you!